Ate Jonalyn, ay ano pong ginagawa sa buhay?
Sa bahay lang po.
Ah, housewife po. Ang inyong anak ay walo. Lahat po ba sila ay nag-aaral?
Isa lang po.
Isa lang.
Isa, eh, <laughs>
Bakit isa lang? Ang trabaho na ano ma, mason, karpentero.
kampintero po.
Karpentero. Okay, buti napasyal ka rito. Alam mo bang gagawin mo? Aling Jonathan, ano? Jonalyn.
Jonalyn po.
Ilan taon ka na ba?
40 po.
40. Ilan taon ka nagkaanak? Unang anak mo?
20. 16 <laughs> po.
16. Sweet 16, ha? Halika dito. Alam mo ang gagawin mo? Alam mo naman to, ha? Walo anak. Kasi mga anak mo. Okay, salamat. <laughs> At least mahina, maganda usapan namin. Eh. O, eto. Para sumaya ka. Eto, para sa'yo. Special. Ilapit natin. O. Ang lapit niyan, Jonalyn. Napakalapit niyan. You have 2 minutes, 2 minuto. Ito na po, magmula sa Taytay Rizal. Si Nanay Jonalyn. Makipagpatalbugan na. Patalbugan jackpot.
Go!
Go!
Go na! Jonalyn, kaya mo yan! Focus lang!
Go, dali!
Lakas ng konti!
Dali!
Bilis! Lakas ng konti! Yan! Ganun!
Dali!
Oh! Go!
Ay na!
Ganun lang!
<laughs> Di ba?
Ayun! Ganun lang!
Di ba?
Go!
Kaya-kaya ni Aling Jonalyn yan. Lakas ng konti, lakas ng konti.
Yun! Palobo! Palobo!
Bilis, mabilis, mabilis!
Palobo! Palobo!
Bandang kanan, bandang kanan, kumakanan.
Go!
Lumipat ka ng pwesto, lumipat ka ng pwesto. Yan, yan.
Pulsuhan mo! Pulsuhan mo! Ah!
Lakas ng konti, lakas.
Ayun!
Dali!
Go!
Ay, nako! Lipat, lipat! Dali! Dali! Walo anak ni Aling Jonalyn. Para sa mga anak mo yan. Ay na! Dali! Ay na! Mahaba pa, meron ka pang 1 minute! Tira! Sige! Sige!
Ayan!
Sige!
Bilisan mo na!
Tama! Para manalo si Aling Jonalyn. Lakas ng konti, lakas ng konti. Ay na! Lakas ng konti, lakas ng konti.
Ganon lang!
Dali!
Bilis na! Bilis!
Bilisan mo! Masyado malakas, tama lang. Masyado malakas. Mahaba pa oras mo, eh!
Malapit na!
Dali!
Kaya mo pa 30 seconds! Go na! Ayan! 20,000 na!
Dali!
Lakas nyo!
Dali!
Go! Go!
Pwede pa, pwede pa, pwede pa, pwede pa, pwede pa!
Mahaba pa oras! Bilisan mo! Bilisan mo na! Bilis!
Lakas ng konti, lakas ng konti!
Go!
Lakas ng konti, lakas pa, lakas pa, lakas pa!
30 seconds! Go na!
12 Seconds!
Wow!
10! Go!
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1!
Okay, mo?
Galing!
Kakampi mo ang bayan, kakampi mo lahat.
Magaling.
Wow! Ito mga regalo mo, meron kang libre agency at meron kang pang Plemex. Hindi lang yan. Bigay sa'yo ng sponsor, bigay tayo ng jacket! Cherry Mobile! Meron kang 10,000, nakadalawa ka, a total of
30,000 cash!
30,000 cash!
wow! 30,000!
Marami pong salamat sa Wowowin po.
Oo.
Marami pong salamat sa inyo, pati po kay Lord.
Wow.
Kaya po ako sumama dito, wala po kaming pambayad sa lupa.
Lupa, bakit?
Mamodemolish na po eh.
Ah, paglipat, mga lupa ulit. Saan ba kayo nakatira?
Sa may Golden City po, sa may bato-bato po.
Marami bang ano ron? Buhangin. <laughs> May bato-bato eh. Di maraming buhangin. Congratulations, Nanay Jonalyn and Tay Tay.
Thank you.
Thank you very much. Congratulations.